Okay, so what is up sa inyo mga repa, bagong video na naman tayo sa ating Phoenix Game. So kung wala ka pa neto, download nyo na yung link natin, nandiyan lang sa comment section. Okay, paano nga ba mag-register? Tara, turuan ko kayo. Let's go. So paano yun mga repa, i-click nyo lang yung register, lalagyan mo lang sa phone number, Gcash number nyo, password, kahit ano, OTP, mag-send lang po kayo at magbibigay po sa Phoenix Game ng OTP number na magte-text po sa inyo. I-copy nyo lang yun mga repa at i-paste nyo po rito. No? Okay, so pag napilapan nyo na po lahat ng yun, pwede na po tayo mag-start at magsimula na sa ating Phoenix Game. Let's go! So, yun mga repa, dito maraming laro na pwede nyo pagpilian, kayo na yung bahala dyan mga repa. So, yun o. Sobrang dami niyan. Pag magka-cashing kayo, click nyo lang yung wallet. Pag mag-withdraw kayo, i-click nyo lang yung withdraw natin mga repa. So, dito mga repa, may marami tayong laro na pwedeng pagpilian na maganda. May Crash, yung Crash. Pero lalaro tayo ngayon dito sa, nasa na yun? Minesweeper. Okay, dito tayo magtaya. So dito pwede kayo mag-bet na 10 pesos. Pag sumabog, tapos ang karir nyo. Okay, pag umaba ng dulo, may spin kayo dyan. So kita nyo yung 10 pesos natin naging 31, okay? Kung 100 yan, yung 100 nyo magiging 300 na, no? Okay? Okay. O, yan. Katulad ng mga repa, 10K natin sumabog. Pero kung winithdraw na natin kanina yon, tama na sana tayo. Okay, balik na tayo. Balik na yung olats natin dun, ah. Okay, double na natin. Wala. GG ah. Okay, balik. Alright. So, 100 bet. Okay, withdraw. So, ganun lang mga repa gawin nyo para manalo. Pwede naman liitan. Pwede nyo laki ang liitan mga repa. Laki ang liitan lang. Kasi kung todo kayo na puro malaking bet, syempre pag nadali kayo, todo rin yun. Okay, so yan, tama agad tayo. So yung 100, nag-ano lang tayo ng mga repa, na pinapakita ko lang sa inyo kung paano maglaro dito, no? So kita nyo yung 300 pesos natin kanina naging 429. Sa Minesweeper. Kung gusto nyo maglaro dyan, pwede naman ka. Okay, so dito pwede naman tayo mag-crash. Let's go. Crash naman tayo mga repa. So dito pag nagbet kayo ng 10 pesos, yan, nagbet tayo ng 10 pesos dyan mga repa, no? Pwede kayong tumodo, pwede kayong mag ano agad. Cash out, ayun, dali tayo 10 pesos. Burit 10 pesos lang, no? Pwede naman damihan natin, nagawin natin 100 kasi nadali tayo ng 10 pesos eh. Kailangan mabawi natin yun. Okay. Panalo na tayo ng 26 pesos. 100 natin, tama 26 pesos na, no? Pwede natin dodoan yan. So yun, gawin pa natin todo-todo talaga yan eh. Para pagka-ubos, ubos. Pagka-ubos to mga repa, tawa na lang tayo. Pero ano ang kagad natin yun, kakash out kagad natin yun syempre.
Okay, nice. All goods yan. So, kita nyo mga repa, yung 300 pesos natin, tamang 500 pesos kagad yun mga repa. Okay, so yan. So, paano naman mag-withdraw dito mga repa? I-click nyo lang itong withdraw natin. So, yan, i-click yung withdraw. Tapos, kung may 500 kayo, i-click nyo lang yung 500. Tapos, withdraw na. Okay, so ganun lang. Ayan, record natin. So, yan. Andiyan lang yung record natin mga repa. No? Okay. Wala. May return pala yun ah. May nakita akong return dun ah. Yun oh. Sige, tingnan natin dito. Yun. Butik, di ko nakita to ah. Okay, 100. May nag-return pala ng ano natin, di natin na-cash out. Siguro nung, ano yun, exit ako nun. Exit ba ako nun? Okay, sakto, may 1,000 pa tayo. Hindi ko nakita yun ah. Ayan mga repa, in review na yan mga repa. Ano, maya maya darating na yan, okay? So kung gusto nyo mag-download na itong Phoenix game natin, nandiyan lang yung link natin sa comment section mga repa. Okay, so laruin natin ito mamaya 1K na to. No?